Hindi tayo nakapag-upload kahapon. Basahin na natin to susunod. Pahayag uno, labing-sais. Ang mga selyo. Ay, pahayag sais, uno hanggang labing-sais. Mahaba-haba po ito. Ang sinulat ko, ngunit huwag mong pinsalain ang langis o olibo at ang alak. Uh, yung alak daw huwag pa pinsalain. Number seven. Nang alisin ng kordero ang pang-apat na selyo, narinig kong sinabi ng pang-apat na nilalang na buhay, halika, isang kabayong maputla, at nakita ko at ang pangalan ng nakasakay dito ay kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan. Kaya may mga gera, taggutom, salot at mga mababangis na hayop. Basahin na po natin yung isang aklat, ano? <clears throat> Ang mga selyo. Pahayag sais uno hanggang labing-siyete. labing-siyete pala to. Nakita kong inalis ng kordero ang una sa pitong selyo at narinig kong sinabi sa isa sa apat na buhay na nilalang sa tinig na sinlakas ng kulog, halika. At nakita ko ang isang kabayong puti na nakasakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya'y umalis upang patuloy na manakop. Nang alisin ng kordero ang pangalawang selyo, narinig kong sinabi ng pangalawang buhay na nilalang, halika, isang kabayong pula ang lumitaw na ang nakasakay ay binigyan ng kapangyarihang magsimula ng digmaan sa lupa upang magpatayan ang mga tao. Binigyan siya ng isang malaking tabak. Nang alisin ng kordero ang pangatlong selyo, narinig kong sinabi ng pangatlong buhay na nilalang, halika, isang kabayong itim ang sakay ko, ang nakita ko, at may hawak na timbangan. Ang nakasakay dito ay may Ang nakasakay dito, may narinig akong parang isang tinig na nagmumula sa kinaroroonan ng apat na buhay na nilalang na sinabi, isang takal ng trigo lamang ang mabibili ng sahod sa maghapong trabaho at tatlong takal ng harina lamang ang mabibili sa ganoong ding halaga. Ngunit huwag pinsalain ang langis. Sinulat ito number six. Ng langis, ang langis ng olibo at ang alak. Huwag nang alisin ng kordero ang pang-apat na selyo. Narinig kong sinabi, pang-apat na buhay na nilalang, halika, isang kabayong maputla. Si kamatayan nakasakay sa kabayong maputla. Ang nak- at nakita ko, ang isang pangalan na nakasakay dito ay kamatayan. Sumusunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, tag taggutom, salot at mababangis na hayop. Nang alisin ng kordero ang panglimang selyo, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoo nila rito. Sumigaw sila ng malakas, O Panginoon, makapangyarihan, banal, tapat, gaano pa katagal bago ninyo hatulan at parusahan ang mga tao sa daigdig na pumatay sa amin? Binigyan ng puting kasuotan ang bawat isa sa kanila at sinabi sa kanilang magpahinga ng kaunti pangpanahon hanggang sa mabuo ang bilang ng kanilang mga kapatid at kapwa mga lingkod na papatayin ding tulad nila. Nang alisin ng kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas, ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa, at ang buwan ay naging kasing pula ng dugo. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Naglaho ang langit at parang kasulat, ito, kasulatang inirolyo, at nawala ang kanilang dating kinalagyan. Ang mga bundok at mga isla nagtago sa yungib na bato. Nagtago sa yungib ng mga bato ang mga hari sa lupa, ang mga gobernador, ang mga pinuno ng hukbo, ang mayayaman, ang makapangyarihan sa lahat ng tao, alipin man o malaya. At sinabi sa mga bundok, at sa mga bato, "Tabunan ninyo kami at ikubli ninyo kami sa mukha ng nakaupo sa trono at sa puot ng kordero, sapagkat dumating na ang kakilakilabot na araw ng pagbubuhos ng kanilang puot, at sino ang makatatagal sa harap nito?"